Araw ngayon ng Linggo, pumunta kami dito sa bahay nila Paring James. Ang sama nga ng panahon pero tuloy pa rin kami dahil di naman naulan. Dumayo kami dahil andito ang mama at papa ni Maring Rusby. Galing pa to sila sa San Francisco, Quezon. Ay tita, miss ko na po yung luto niyong isda. Parang gusto ko ulit magbakasyon sa inyo. Ang sarap naman kasi ng mga isdang niluluto mo at bagong huli. Tapos may mga inihaw pa, the best talaga. Nagluto na din pala ng sopas si Maring Rusby. Makakalibre na naman ng merienda. Tamang-tama ang pagpunta. May dala din pala sila tita, manok na native. Kakatayin sana to, di lang natuloy. Sayang, pulutan na sana. Habang nag-uusap sila, itatagay na din kami nila Paring James at Paring G. Matagal-tagal na din kasi akong di nakainom ulit. Pero saktuhan lang yung tagay ko ngayon dahil magmamaneho pa ako pauwi. Tirahin ko na una, baka matira pa ng iba. At yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye.
Pare, hindi ko nga pwedeng kuhanin eh.
Wala na eh.
Pwede.
<laughs>